So guys, nandito na tayo sa bandang gitna ng dagat. Tingnan mo yun, doon, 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 doon. Kung anong layo na natin. So yung mga pangunahing kabuhayan nila dito, syempre nasa dagat nga. Syempre isda. <laughs> Alanganin namang, o pwede rin, hanap buhay nila driver ng bangka. Yan. Explore namin to. Huwag kalilimutan, Jaymas Cove sa San Joaquin, Iloilo. Yan. Huh, ang hirap pala ng buhay ng mangingisda. Imagine mo, kung pupunta ka o kahit lang mamimingwit ka doon sa malayo-layo na part, ito yung gagawin mo gamit lang yung sagwan. Hindi pala joke. Akala ko daw parang masaya lang yung, yung buhay ng mangingisda. Then now I realize, hindi pala ganun kadali. Kailangan mo muna magsagwan ng magsagwan. Lalo na kung yung dala mo, mabigat. So nadadagdag din yun sa weight ng bangka. <laughs> Sagwan, sagwan. Yan, ang layo na.